Gumikan sa langit. Oh.
Bago po nangyari yung bagyo Tino, bago po siya dumating nung araw ng linggo, yung nadatna namin na yung langit kulay pula, kaya medyo nagtataka kami. Sabi ng misis ko, Lord, wag naman po sana. Kasi may mapamahiin po na pag may mga ganyang sign, medyo may masama na ano. Sabi ko, wag na isipin yun, wag kang magpapadala. Parang wala lang kasi yung bagyo, hindi naman gaano kalakas. Yung hangin, parang normal lang na habagat. Ngayon po, sabi nung anak ko, nung mga around 5 na, yung tubig parang pumasok na. Eh, bumangon ako agad, diretso labas. Tinitingnan ko doon. Pagtingin ko doon, malakas na yung tubig sa kalsada. Parang ilog na rin. Lakas na yung current. Kaya bumalik agad ako dito. Pagbalik ko dito, hanggang dito na yung tubig. Kaya pinalikas ko na sila sa taas. Tapos yung mga gamit namin, hindi na nalipat kasi biglaan nga po yung paglaki ng tubig. Kami dito sa mga kapitbahay ko rito, nagtutulungan kami na makaakyat sa second floor. So yung second floor na yan, niligtas kami. Iba, binubutasan na yung bubong para doon sila sa bubong. Eh sabi ng mga anak ko, saan tayo sa susunod? Sabi ko, sa bubong. Eh pagkatapos ng bubong, pataas pa yung tubig. Sabi ko, sa langit na tayo. <laughs> Yung mga anak ko parang medyo malapit na sila umiyak. Dinadaan ko na lang po sa biro pa. Kasi po pag ganyan, mawalan ka na ng pag-asa, hindi na kami makaisip ng paraan kung saan kami pupunta. Kailangan ko sila na maging presence of mind na parang nakikita nila na malakas pa ako. Kasi pag nawala na ako ng lakas, sila magpapanik na rin. Yung nararamdaman namin, sabi ko, Lord, kung ito man yung katapusan namin, basta sa inyo na kami. Nakikita lang namin sa TV na ganyan pala, ngayon na-experience na namin. Iniisip ko, paano ko mailigtas ang pamilya ko. Tapos hindi mo naman matiis na yung kapitbahay mo na nag-aano rin na maliligtas. Kaya yung pamilya ko na nung naakyat na, sila na naman ang iniisip namin, nagtutulungan kami. Sabi nila, Kuya, wala pa ba tayong makain dyan? Gutom na kami, giniginaw pa, nanginginig na, may mga bata ron. Eh may tira naman kaming pagkain. So hati-hati na lang natin. So tumatawid ako dyan, papunta sa kabila para maibot yung pagkain. Pagkatapos nun ng bagyo, siyempre po nagpapasalamat ako sa Panginoon at buhay pa po kami. Masakit dahil yung mga gamit namin wala na. Sabi ko, Lord, saan kami mag-uumpisa? Pero noon wala kami, pero nandiyan ka pa, hindi mo kami binitawan. Kung mayroon pang malinis, kung wala na, di mag-uumpisa tayo na kuan. Dumating si Bagyong Tino, dinala niya lahat. Yung tindahan namin na was out. Dumating kami dito, walang wala. Tapos yan na naman ang naranasan namin. Medyo mabigat yung pinagdaanan namin. Sabi ko, Lord, kahit saan kami pumunta, hindi kami tinatantanan ng mga tribe. Yeah. Pero hindi talaga kami bumitaw sa Panginoon.
Naka-fellowship kami kina pastor sa church ngayon. Masaya naman kami, tinanggap nila kami, tinulungan nila kami kasi walang wala po kami. Sinisikap ko pa rin yung masaya yung pamilya ko. Masaya kami pag nakatulong sa church kasi ang iniisip namin nakapagsilbi kami sa Panginoon. Buong pamilya ko po, nagsiserve po kami. Wala kaming maibigay dahil wala rin po kami. Isa rin po kami sa nabahaan. Kaya oportunidad na po namin to na makatulong kami sa ganitong paraan po. Salamat po at buhay kami. At <clears throat> may lakas pa po kami na para pagsilbihan. Habang may buhay, sisilbi po kami sa Panginoon. Kamatayan man, gutom o anong pan, walang makapaghiwalay sa love natin sa Panginoon. <laughs> Marami pong salamat sa Operation Blessing po na talaga pong ginugugol niyo ang panahon niyo para sa ganitong mga sitwasyon. Kahit wala na po kami matanggap, basta yung mga kapitbahay namin, yung mga nasalanta, sila mabibigyan. Dahil alam po namin na pag nag-serve kami sa Panginoon, hindi talaga kami ma-thank you sa Panginoon. Nakatulong talaga yung solar lamp, yung banig. Kita naman yung mga gamit namin dyan, puro putik, hindi pwedeng laban dahil walang tubig. Pero laking tulong po talaga. Lahat po, lahat ng binigay. Yung bigas, hindi man biro yung makatanggap ka ng 5 kilos. Talagang masaya kami dahil nagbibigay ng effort sila para makarating lang sa amin. Hindi biro ang pinagdaanan ng team o ng gamit para makarating dito. Marami pong salamat at palagi po kayong pagpalain ng Panginoon. Hindi ko po masabi na makabangon ako, pero sa tulong po ng Panginoon, makakabangon po kami ulit. Kahit anong mangyari, hindi kami bibitaw sa Panginoon.